Hello everyone! Happy Sunday! Ipapakita ko guys paano ko niluto itong pancit canton. Ala Chowking ang lasa. O diba? Ala Chowking noodles. At ito yung mga ingredients. Hindi lang kompleto sa gulay. Dalawa lang yung gulay, carrots at cabbage. At nakita nyo yung sauce guys, oyster sauce at wok sauce, Chinese sauce yun. Ito siya. At sa pagluluto ko nito guys, hindi ako naglagay ng asin. Sariling style ko to guys, sa kanya-kanya naman tayo ng pagluluto nito. Nilagyan ko siya ng sesame oil. At para balance sa lasa guys, nilagyan ko siya ng konting brown sugar. Dahil nilagyan ko siya ng sesame oil, para maging balance ang lasa, nilagyan ko siya ng konting brown sugar. Hindi siya maalat, hindi rin matamis. Sakto lang talaga guys. Stay na ako sa ganitong style ng pagluto. Dati nakaluto ako nito guys, maalat. Thanks for watching! Mamimili kami sa Asian store, mga Filipino food. Mabuti na lang ba guys, meron ditong malapit sa amin na Asian store na may mga Filipino product. Meron din kami mapagbibilhan pero online, pero mas mabuti na lang yung personal mong makikita ang mga product. Dito sa Belgium ay late ang decoration ng Christmas tree. Bago lang ito guys, ang ganda. Hindi katulad kasi sa Pinas, September pa lang start na ang decoration. Dito guys, hindi. Uh, December or mga second week ng December talaga yan. Start na. Ang mahal lang talaga, pero dahil gusto mo makakain ng Pinoy product food, bibili talaga kahit tatig dalawa. Ito guys, nag-craving talaga ako ng mangga. Nilagyan ko pa yan ng suka para talagang maasim dahil gusto ko ay maasim. Ayoko ng matamis, crunchy. Na-miss ko rin ang santol pero dahil naubusan sa Asian store, wala nang santol. Hindi na ako nakahabol kaya mangga na lang. Sobrang mahal talaga dito ang mangga kasi export na siya guys. Thanks for watching. Please subscribe, watch, and comment. See you in my next video guys. Thanks everyone.